So what's up mga kaidol, good morning. Ayan, isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers natin at subscribers natin dyan, lalong lalo na sa mga solid supporters. At ayun, ngayong araw ay magpataw-pataw kami mga kaidol. Yung pataw-pataw pang batalay or tinatawag sa Bisaya na balo. Kasama natin si Idol Inday,
Idol.
si Idol Nathan, at si Idol Ligtik.
Ito mga idol.
So ayun, nagpataw-pataw kami kahapon mga kaidol, kaso walang huli. Kaya binalikan na, babalik kami ngayon. At syempre, bago natin simulan ay muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan at gabayan sa lahat ng adventure natin ginagawa. At always tayo nagpapasalamat sa ating Panginoon dahil ayan, binigyan naman tayo ng panibagong araw. At lakas ng ating pangangatawan. Ayun, dun sa kanya yun lagi nakakasalalay mga kaidol. At ayun, and Lord, kayo na po bahala sa araw na ito. At lubos-puso rin kami nagpasalamat sa inyo palagi pagsuporta, palagi pagsubaybay, palagi pag-aabang ng aming mga video, lalong-lalo na po sa hindi nyo pag-skip ng ads. Maraming salamat po. At lagi kayong mag-ingat mga kaidol at God bless. Tara na, let's go! Sige, area, area. Karya na tayo mga kaidol. Yan, pangalawang buya, mapataw. Mamatay ba tanan? Pangatlong pataw. Pangapat na pataw. Panglimang pataw. Pang-anim na pataw. Pitong pataw. Pangwalong pataw. So, tambay muna tayo sa unahan mga kaidol.
Ang ganda ng panahon ngayon. Tambay muna tayo sa unahan. Abang-abang tayo kung may huli. Ayun, tinakbo na, tinakbo na, tinakbo na. Basta magtalon yan. Natamaan yan.
Ide. Ide.
Diba?
Daga na. Tapay usa, tapay usa.
Tupay usa, tupay usa.
Tapay usa.
Tupay usa sa tunga, tura.
Taas to nga, daga na.
Tura, tupa, tupa.
Isa.
Wala.
Tupa sa tumoy.
Kitagan.
Tara, daga na.
Dalawa na tayo.
Tara.
Ay, hindi na nakapandar.
Tara. Nag-asa pa dong na. Ala, tangtang siguro na usa.
Na.
Tuwa, tuwa, kitakan, kitakan.
Wala na ay.
Tura.
Oh, gua to, kay gua to.
Dagan mga kaidol.
Dali, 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 dali.
Tanalugdang.
Lugdan nawa. Tuwa, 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 tuwa.
Tara, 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 tara. Kaya, tara. Tangtang ni siya, nakatangtang ni. Kaya tangtang ni.
Iya, usa. Tuwa.
Dawa, dawa, tara, tara.
Tuwa.
Ah, nakatangtang lagi ng buwangan eh.
Oy, wala na oy, di na nakatang.
Wala, takbo na day, takbo na day.
Takbo mga idol, takbo.
Dak mo na mga idol.
Dali, dali, gulat.
Ay, hindi natamaan yung isa.
Gua na.
Mga kaidol, dili tinamaan yung isa mga kaidol.
Dali, dali.
Wala, nawala, nawala.
Na, nalugdan mga
Tara, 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 tara.
La, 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 la.
Ay, mga idol, malaki mga idol.
Dako, dako.
Malaki mga idol, malaki.
Dako, ate, kulitin, ate.
Pitatik, pitatik.
Sobrang laki mga idol.
Pitatik, pitatik.
Ah! Tara mga idol. Laki.
Paginay, paginay, paginay.
Okay.
Malaki?
Malaki mga idol, malaki. Ah, yun.
Na, na. Sige, kadako. Guniti, kuha na tik, kuha na tik kay.
Ah! Ay, kalaki.
Ah! Ah!
Mga idol!
Baga, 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 baga ang kuan. Pik ang o, pik ang o.
Laki, malaki, mga idol!
Pik ang o, pik ang o.
Oh, tanawa ako. Ang katawa kundi diyan ang taga ba?
Pik ang o, di ba? Kasi na. Ah.
Di ba?
Nice one.
Pika, pik ang o. Ana, ana.
Kita ko ah.
Ana. Oh, ikaw na, okay na.
Guwan tungol.
Ah.
Okay, laki mga idol.
Ganda ko ah.
Bira ba?
Dapat yung usa, dapat yung usa.
Naa pa na.
Nakatangtang ang usa.
Tangtang dah, hindi natamaan yata.
Bira ba? Gihi ah.
Okay.
Ki, hapit ma, kuan, baki gamay.
Gua ah.
Siya nga itong usa eh.
Oh.
Daghan pa itong usa.
1, 2. Ikaw day, day. Ikambod, day, ikambod.
Pani, pani, pani.
Ikambod. Kaya nga to mo sa.
Asa tong usa? Lima. Pila na dire ah? Duha. Sakto din ha. Ato tong usa. Ayan oh, laki na, laki. Ayan, i-area natin to ulit mga kaidol.
Katawaan eh.
Ayun, ayun.
Ariyan na to.
Ayun, tamaan yan, tamaan yan. Ayan, tinakbo na.
Laya.
Nagtakbo yan. Nagtakbo yan.
Wala ay.
Nana.
Wala nilayat.
Naagay na, naagay na. Nilayat kayo ito. Igo ka to. Igo daw.
Wala.
Lah, hindi na tamaan? Hala, sayang.
Yawa eh.
Sablay yung isa mga kaidol. Sablay.
Parang gago.
Ayun, talo na naman. Ayun. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Nilayat na saan? Wala ka na.
Dali. Dali.
Diba?
Wa na maputol na.
Hawakan na.
Naot na na.
Tuba, tuba.
Katuwa.
Ah, drogang.
Gidagan! Gidagan ako bubo.
Dali mga idol.
Nakawala, nakawala.
Ay, ay, nasablay.
Bigas, bigas. Pagdira ka dira. Ah, tamaan, nakawala.
Sayang.
Nakawala. Iko.
Agay putol.
Putol. No, la, sablay.
Sablay mga kay.
Putol, putol.
Wa.
Ha?
Wa. Hala! Sayang.
Panay ko.
Wala katang-tang ang siya.
Sayang mga idol.
Panay, panay, dayon kay Iksa. Area, area.
Sayang.
Ay, naman to.
Sablay mga kaidol, sablay. Kinain na naman yung isa.
Sayang na naman! Sayang matanggal mga idol. Yan, tuka, tuka.
Ata.
Ganito naman yan, naman yan.
Bilis, bilis.
Ayun. Ayun.
Dalawa na!
Dalawa, dalawa, dalawa.
Mga ka-idol, dalawa!
Dalawa, dalawa, dalawa.
Dalawa mga ka-idol, dalawa!
Dalawa. Dalawa. Dalawa.
Dalawa! Dalawa!
Ayun, ayun. Ayun, ayun, may isa.
Wow, dalawa!
Dalawa, dalawa.
Dalawa!
Dala yun. Dala yun. Dala yun. Dala yun, dala yun. Wala, katanggal yung isa, tek. La, la, la. La, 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 la.
Hala, nasablay pa!
Ay!
La, nagpahabol, nagpahabol.
Mga ka-idol, nasablay!
Ay, siya po siya po.
Nagpahabol. Naghabol.
Kapte.
Tan.
Awa dai.
Okay.
Ka na.
La, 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 la. Oh, mingaw.
Sayang usa.
Dito na, tek.
Mga ka-idol, nakawala yung isa.
Ah, ayan. Nakawala yung isa. Ayun, ayun ang isa.
Ay, pa
Ayun ang isa na naman. Ang isa na naman. Hawakan mo.
isa na naman.
Hawakan mo. Hawakan mo.
Ay, pa isa na naman.
Bilisan natin. Ay, makawala, makawala.
Bilisan nyo.
Mga ka-idol, dalawang piraso na mga ka-idol.
Ah, isa pa, isa pa.
Ayaw pa!
Ayun, ayun, ayun pa.
Tinampak!
Urot, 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 urot. Ang dami.
Ah, naubos.
Meron yan, tek. Meron yan, tek. Meron yan, tek. Dalawa na yan, dalawa.
Isa pa isa.
Ayun ba, isa rin, isa rin.
Tatlo! Oh, mga ka-idol!
Tatlo na, tatlo. Tatlo, day.
Oh, tatlo na mga ka-idol!
Tatlo, day.
Nakabawi! Nakabawi mga ka-idol!
Ayun, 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 ayun,
Ito pa, mga ka-idol!
Ako una.
ayun, ayun, ayun,
Ako una, tek. Ako una, tek. Tika mo usa, tek.
ayun, ayun. Paspasi, paspasi kay ma. Ah, hindi, bubud ay, bubud.
Tuka, tuka, tuka. Ato ko dagan. Dagan mga idol, dagan.
Oh, hawakan mo, hawakan mo, day. Hawakan mo, day. Kaya punta natin, day. Ala, sablay.
Dalawa siya, ba't ko jay? Dupa, dua na kabok.
Ay,
Dua kabok. Sayang, sayang.
ay, sablay, tik, sablay.
Dua na daw,
Dua kabok, dua kabok. Wala, wala. Talatek, talatek. Talatek, talatek. Talatek.
Wala, tik, wala, tik, wala, tik.
Dua talatek, dua tek, dua tek.
Wala, tik. Wala, tik.
Dua. Dua. Dalang, dagan. Dagan mga idol. Dupa mga idol, dupa.
Wala, tik, wala.
Dagan, talatek, talatek, dagan.
Ah.
Takbo. Palda, palda.
Wala, tik. Wala, tik.
Talatek, dua tek.
Oh.
Dua tek, dua tek.
Pastasi, pastasi. Pastasi.
Diri ba?
Maan, maan yan. Maan yan. Laki. Laki.
Son.
Yung isa, yung isa. Ah, yun day, yun day.
Nailo na ang mga nailog ka na.
Laki.
Ay, ang usap, mga nakabuhi.
Awa, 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 awa.
Tara, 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 usa, tara.
Asa?
Usa, na usa, wa ka nakabuhi na. Wa ka nakabuhi na. Wala ka nakabuhi. Hindi nakabuhi. Hindi nakabuhi.
Dali, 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 dali. Patatik, patatik.
Kuwadik, kuwadik.
Puro na mga idol.
Yun! Yun, mga idol, nagputi! Nagputi! Nagputi, mga idol!
Nagputi!
Nagputi, mga idol!
Nagputi!
Laki! Nagputi! Ah!
Ah, hindi.
Apat na piraso na! Apat na piraso na, mga idol!
So, ang dami sana, daming sablay.
Woo!
Dami sa mga idol.
Apat na piraso na! <laughs> Woo! Apat na piraso, mga idol!
Daming sablay.
Sige! Grabe! Paldo-paldo, mga idol! Ano?
Bubura na iti, kaya na, pambubura na kay mga sablay na.
Day, day, patang tangtanga taga day.
Kumi!
Di ako sa day, ako sa day. Ako ito pang na day. Tanga kay.
Huwag natin ipakawala.
Dami na, ang dami. Apat na piraso na, apat na.
Idol, nagkasasablay yung mga iba.
Oh, magpahabol pa mga ka-idol. Ito din oh, ito sablay din to mga ka-idol. Gi kuwatik, kuwatik. Gi kuha na lang biradain kay makain sa pala, asa ilisi.
Na, ito eh.
Ala na, paspasin natin kay na nangabili ng taga-tik.
Eh, saya nga na.
Ito ayun din mga ka-idol, sablay din yan. So, ang dami.
Oh, ni sabay-sabay.
Grabe.
Yung kamana kayo idol ah.
Dami. Kung hindi lang nasablay, halos tagapataw meron.
Mga tatlo.
Sunod-sunod. Dami pa ang pamain, dami pa. Ah, tik, tik, tik. Paspasin kayo makain sa pala, tik.
Matanggal, mga idol.
Patanggal na pa.
Buhay pa ni.
Yan o, sablay, putol yung pamain. Ikunin natin yun, ilipat na naman natin yun sa ano, mababaw.
Paldo-paldo, mga idol!
Iyay, kinain.
Paldo-paldo!
Bubura itong ubanday.
Bubura kaya ko ba day? Kaya ako nang bukan day. Manananok pa sana. Patang ko na din sa katukan. Kare? Papa.
Wala pa.
Nalamo ni.
No, nalaman kasi.
Dami sana, oy. Grabe kalingaw.
Ba? Lingaw, mga idol.
Ah, ito, day, day.
Lingaw.
Pangwaday, pangwaday, kay ilipat natin sa mababaw, day.
Tingnan.
Sobrang lingaw.
Day, dalawa, day, dalawa, day, dalawa.
Oh, ano idol?
Aray, aray, aray. Ilipat natin yan sa mababaw. Kaya andun yung batalay sa mababaw.
Paldo, mga idol. Paldo, paldo. Paldo, paldo, mga idol.
So ayan, update na tayo mga kaidol.
Oh, mga idol, oh.
Pag ano, oh, piko yung ano, kawil.
Piko na.
Paldo, paldo, mga idol.
Oh, isa. Ayan, arya na naman tayo mga kaidol. Isa, isa ha. Lang. Arya na naman tayo. Wait lang, wait lang. Okay, arya. Paldo, paldo day, paldo, paldo.
Mga idol.
Paldo, oh. Apat na piraso. Arya, arya. Wait lang ha, wait lang. Arya, arya. Daghan pang pauntik. Arya, arya. Daghan ba ay, tagtulo kay uban di maigo.
Tiyo, tador.
Ah, tulo mo ito.
Ito nga sa
Arya, arya.
Ulit sa ko.
Arya, arya, tik.
Huwag ko nag-ingon.
Okay. Sige, layo na kayo. Yeah. Ayun mga kaidol, so abang-abang ulit tayo. Ayun, kunin natin mga kaidol, ilipat natin.
Ay, nagbilog.
Basta na, basta na. Area, area, area.
Ha?
Ayaw, wala. Dungan man magduha.
Eh, ako na gani.
Kamot. Area, area. Area. Paspas day. Area.
Tara, tara, tara. Taas na kayo, taas.
Area, area.
Yara ko.
Area tan.
Tara, tara, tara.
Area tan. Area day.
Dakpan pa. Siya, dakpan pa.
So, abang-abang lang tayo mga ka-idol. Ayun, wala na mga ka-idol. Kunin na natin. Wala na nagkain.
Nga, natikit.
Tara, ayan, ayan day. Ayan day, kinain day. Kinain. Ayan, kinain, kinain.
Huwag kayo. Huwag kayo umuwi.
Ay, sasama yan, Tik, sasama.
Uban ka do.
Dako.
Uban ka.
Ay, bunggok.
Takuha na lang na.
<laughs> Bunggok.
Prito. Wala ko.
<laughs>
Uban ka god.
Bunggok, ay mukha na ng ibis ng bunggok di ay.
Doon sa igbaw sa nag ano?
Oo. Sumama pa yung bunggok mga ka-idol, akanuping. Nara.
Labog na.
Tik, nara tik. Paspasi ba, paspasi.
Labog na nay.
Tabangi day, tabangi day. Unya ra ba, unya ran duwa day. Tabangi sa panguha.
Kaya labog na nay.
Unya ra.
Oh, asa. Alabi. Alabi po.
Ba.
Tayo.
Hala, yung taon do. Di ba maminaw eh? Ay, pahurot ng gasolina nito nga. Gamay ra kayo itong timbol. Ayan yung mga huli natin mga kaidol. Ayan mga nakuha. Ito yung pinakamalaki oh. Pauwi na tayo. Iulam natin yan. Tapos yung iba daingin. Para mamayang hapon may ulam. Ayan, sa kunting gasolina lang na puhunan at kaninang umaga paggising namin nangawil kami ng mga maliliit. Ginawa namin pamain. Ayan, may ulam ka na pag ganun. Basta masipag lang mag hanap ng ano, pangulam sa laot.
Wasa itingaw. Dakol itingaw.
Banggana nimo?
Tuwa lagi.
Di ba, buya ba binakog banggaan nimo?
Abi na isda.
So na swaldo yung isda. <clears throat> Pag hinay kay makaigo ko sa bata.
Kuah. Kadagko.
Iyan pang tinula mga kaidol at saka idaing yung iba. Para pang prito mamayang hapon.
Marinate daw.
Ayan, hiniwa ni Nanay Milin. Dating vlogger ng ano to?
Hello. Islanders, mami.
Islander mami.
Islander Mamsi? Mami.
Mami.
Islander mami. Ito siya, na pa siya imbis, no?
Kailangan linisan siya.
Mura ba siya Blue Marlin style na? Hala.
Maganda tang tingnan.
Huwag ka sa malalim, dito ka.
Ate, hindi, hindi. Hindi asa?
Dito ka kamin.
Hala? Hindi.
Lang mo dirado. Ito ba tayo?
Ambot siya dala ganyan naligo.
Ayan yung mga ano oh.
Nalingaw man ganyan ginaan niya eh.
Mingawa ka.
Yes, ama.
Ginukdanay sa buya.
Kanang mga tambok ba mo na may marikit tambok si tanan niya lang ili prituhon.
Hindi, dagko bag ngana kaganyang hapon ngana na lami ba na do. Magbuharon ba?
Umulan og suka ba niya, paminta niya.
Kanang
Bawang.
Sarap.
buntag sayo kay ibuwad tapos
Di na naangay hisgutan.
labtingaw igakuan.
<laughs> No. Ang tabaga ka.
Labtingaw ba?
Day.
Ay, napil akong buhok.
Ay lang niya pilang mo. Ligo na pod.
Oh. Ang kauna daghan nagsablay gani.
Tuwaon na nang? Walang tuwaon?
Daghan pa magpaon.
King lang na eh.